Hello! Nandito tayo ngayon sa may Barangay Lugta, Laua-an, Antique. Andito yung Singkamas Capital dito sa Laua-an. Marami rin singkamas sa may uh, Cubay North, pero ito talaga yung pinakasikat na tindahan ng singkamas. Kasi dito along the way, doon, dito and hanggang doon sa dulo, marami kang makikitang singkamas na tinitinda, lalo na kapag season. And as of now, uh, ngayong twenty twenty-five, ang presyo ng isang ganto nasa isang kilo ay sixty pesos. Ito rin, itong malalaki na medyo kaka-harvest lang, mayroong mga lupa pa, sixty rin ang kilo nito.
Sura man.
So depende sa inyo kung alin yung trip nyo, itong medyo maliit na isang kilo o ito, still sixty pesos ang singkamas dito sa Lugta. At available dito sa tindahan ni, sino pangalan?
Ang Rafael Jensen.
Rafael.
Eh.
Rafael John Argilias. Anong nakaraan doon ako bumili kay Nanay Olivia? Sarado siya. So dito tayo ngayon kay Rafael. So sa mga gustong bumili, madadaanan nyo ito dito along the way. Pag galing kayo ng north, like Kalibo, Caticlan, or Culasi, papunta sa San Jose Antique. Dito lang along the way sa may Lugta, Laua-an, Antique. So punta rin kayo dito. Thank you!